Sa gitna ng patuloy na tensyon sa West Philippine Sea at lumalalim na hamon sa pambansang seguridad, isang balitang muling nagbigay pansin sa ating ugnayan sa pinakamalapit nating alyado, ang Estados Unidos. Kamakailan ay inanunsyo ang planong pagbebenta ng F sixteen fighter jets ng U S sa Pilipinas.
Aprobado na ng United States ang potensyal na pagbibenta ng dalawampung F sixteen fighter jets sa Pilipinas, ilang araw matapos ang pagbisita ni U S Defense Secretary Hegseth sa Pilipinas. Ayon sa National Security Council, refleksyon ito sa pangako ng Estados Unidos na paigtingin ang alyansa, pagkakaibigan at kooperasyon ng Pilipinas at Amerika. Paglilinaw ng N S C, bahagi ito ng programa ni Pangulong Marcos na pagpapalakas sa kapabilidad ng sandatahang lakas ng Pilipinas na layong tiyakin ang soberanya ng bansa at masigurong handa ang sandatahang lakas sa mga armas at kagamitan na makatutulong sa pagpapanatili ng pambansang seguridad.
The announcement yesterday by the U S Defense Cooperation Agency of the proposed sale of the F sixteen fighter jets in the Philippines, we understand, is part of the commitment of the Trump administration, what has been reaffirmed by the visit of U S uh, Defense Secretary Hegseth as an ironclad commitment, ironclad commitment to the defense of the Philippines.
Patunay lamang ng pangako ng Estados Unidos sa matatag na alyansa nito sa Pilipinas ang anunsyo ng United States Defense Cooperation Agency na pagbebenta ng F sixteen fighter jets. Ayon kay National Security Council Assistant Director General Jonathan Malaya, ang F sixteen fighter jet ay pinaka-advanced na fourth generation na fighter jet sa mundo na malaking upgrade sa assets ng bansa. Sa kabila nito, ayon kay A D G Malaya, wala pang natatanggap na official communication ng Department of National Defense mula sa U S government ukol dito. Ayon pa sa N S C, walang dapat ikabahala ang China sa dagdag na assets na ito kontra sa paniniwala ng Beijing na ito ay maaaring magbanta sa seguridad sa rehiyon.
And we would like to assure, uh, the People's Republic of China that the planned procurement of F sixteen fighter jets to the Philippine arsenal does not in any way harm the interest of any third party. It is not intended for any nation. It is merely part of the A F P modernization program.
Ganito rin ang posisyon ni Executive Secretary Lucas Bersamin.
That's okay uh, because uh, the details will be worked out uh, still. But that is not for uh, any specific uh, target or, or uh, state.
That is for our defensive post.
Ayon sa National Security Council N S C, ito raw ay bahagi ng matibay at walang kapantay na suporta ng Amerika sa Pilipinas, isang tinaguriang ironclad commitment. Ngunit anong halaga nga ba nito sa ating bayan? Ang F sixteen Fighting Falcon ay hindi basta-bastang eroplano. Isa ito sa pinakatanyag, pinakatested at pinaka-versatile na fighter jets sa buong mundo. Ginagamit ng mahigit dalawampu't limang bansa, ito ay may kakayahang magsagawa ng air-to-air combat, ground attack, surveillance at defense missions. At higit sa lahat, ito ay isang simbolo, isang simbolo ng kapangyarihan, kahandaan at kakayahang ipagtanggol ang sariling himpapawid. Sa konteksto ng Pilipinas na sa loob ng ilang dekada ay hindi nabigyan ng sapat na pondo at pansin ang air defense capability, ang ganitong balita ay tila simula ng bagong yugto. Isang yugto ng modernisasyon, pagbangon at paghahanda. Hindi natin maitatanggi na sa mga nakaraang taon, palaging kulang sa gamit at pondo ang ating armed forces. Marami sa ating kagamitan ay luma, may ilan pang donasyon mula sa ibang bansa. Ngunit sa panahon ngayon, lalo na at mapinalilibutan tayo ng mga agresibong kilos mula sa mga banyagang barko sa ating karagatan, hindi na sapat ang luma at depektibong kagamitan. Kailangan na nating tumugma sa kasalukuyang hamon. Kaya't ang pagpasok ng F sixteen ay isang makabuluhang hakbang. Pero dapat nating tandaan, hindi ito simpleng bentahan lang ng armas. Ito ay isang bahagi ng mas malalim at mas malawak na alyansa. Ayon nga sa N S C, ito ay patunay ng ironclad commitment ng U S sa Mutual Defense Treaty, isang kasunduan ng pagkakaalyado na umiiral mula pa isang libo siyam na raan limampu't isa. Ang tanong, sapat ba ang mga ganitong kilos? O baka naman ito ay bahagi lamang ng geopolitikal na estratehiya ng Estados Unidos upang mapanatili ang impluwensya nito sa rehiyon? Maraming beses nang napatunayan na sa larangan ng diplomasya, ang bawat galaw ay may katumbas na interes. Kaya bilang mamamayang Pilipino, tungkulin nating maging mapanuri. Oo, maganda ang balitang ito, pero kailangang tiyakin na ito ay pabor sa interes ng bayan, hindi lamang ng mga dayuhan. Kung tutuusin, ang tunay na tagumpay ay hindi lang makamit ang mga makabagong eroplano, kundi ang makapagtayo tayo ng isang matatag, sariling depensa, isang sandatahang lakas na may kakayahang tumindig kahit walang tulong mula sa ibang bansa. Ang mga F sixteen ay maaaring maging pundasyon, pero hindi ito ang wakas. Kailangang samahan ito ng sapat na training, logistical support, maintenance infrastructure, at higit sa lahat, strategic defense planning. Kung hindi, baka maging puting elepante lang ang mga ito. Nandiyan, pero hindi napakikinabangan ng husto. At higit pa rito, ang ironclad commitment na sinasabi ng U S ay dapat tumbasan ng isang iron-willed commitment mula sa Pilipinas. Hindi sapat na maghintay tayo ng tulong mula sa iba.
Dapat tayong magplano, mag-invest, at unahin ang ating pambansang seguridad sa ating sariling budget, batas at prioridad. Sa huli, hindi lang ito usapin ng pagbili ng eroplano. Ito ay usapin ng dignidad, soberanya at karapatan ng isang bansang matagal nang naninindigan para sa sarili nitong teritoryo. Ang ating kalayaan ay hindi binibili o iniaasa sa iba. Ito ay ipinaglalaban, pinaghahandaan at pinangangalagaan araw-araw.
Kaugnay naman ng pahayag ni A F P Chief of Staff General Romeo Brawner Junior na paghahanda sa posibleng pag-atake ng China sa Taiwan. Ayon kay E S Bersamin, matagal na itong pinag-uusapan at walang dapat ikaalarma dito.
Hindi bago ito kasi matagal na namin pinag-uusapan yan, ano? Because of the uh, great uh, possibility of the mainland China uh, crossing the channel between uh, uh, it and uh, Taiwan to re- recover Taiwan. No? This is just part of the preparedness that uh, we as a country uh, should be put into. Yung context nung kay General Brawner uh, making that statement is there should not be any alarm on the part of the uh, Filipinos who look or see that uh, interview.
Handa rin anya ang pamahalaan sakaling kailangang magsagawa ng evacuation sa Taiwan.
Yeah, we have every asset that is needed for that. Uh, maybe for large evacuations, we need uh, the confluence of air and uh, water assets. Yung barko, tsaka yung mga eroplano, kung pwede.
Iginiit rin ni E S Bersamin na hindi naman sasabak ang Pilipinas sa giyera.
Uh, wala naman tayo, we are not going to war unless they involve us. <laughs> Of course.
Nel Maribojoc, U N T V News and Rescue, Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahalagahan.